Yan yung gilingan ng tubo. Ayan. Yan. Doon yung makina sa loob. Yan yung makina. Ha? Yan yung lagayan ng kanyang intis, yung tubig niya. Yan. Dito namin yan, ano, pinapansya. Yung tubo. Yan. Papunta doon. May, ano, nakawayan papunta doon sa kawa. Yan yung gilingan ng tubo. Ayan. Yan. Doon yung makina sa loob. Yan yung makina. Ha? Yan yung lagayan ng kanyang intis, yung tubig niya. Yan. Dito namin yan, ano, pinapansya. Yung tubo. Yan. Papunta doon. May, ano, nakawayan papunta doon sa kawa.
Di naman.
Sanagi. Ito na yung bukal na.
Pwede ba ako mambal? I-mute mo lang kang imo. Ano na ba ito? Ano?
Kita da. Kaya ko mo.
Aso.
Ito na yung gagawin na asukal. Ayan. Tubig pa lang yan. Apat na kawa. Tawag sa mga kawa. Ayan na yung aming asukal. Ayan, oh.
Pwede.
Ayan. Katatapos lang. Ayan na yung ano, yung galing sa katas ng tubo. Tubig naging asukal. Ayan, oh. Ayan na siya.